Gusto nyo ba ang mga idol dumami ang followers nyo na walang kahirap-hirap, na nasa mabilisang paraan lang? Or isang araw lang dadami agad ang followers mo? Well, stay tuned lang and watch the full video. Okay, so hello mga idol, so welcome back po again sa ating mumunting channel. So for today, I'm gonna help you kung paano nga ba, or I'm gonna teach you kung paano nga ba magkaroon ng followers sa mabilisang paraan lang, okay? So hindi mo kailangan dito ng kung ano-anong gagawin. Hindi mo kailangan bumili ng followers kasi alam mo yon, expensive. At saka kahit naman bumili ka ng followers, hindi mo magagaranti na mag-stay sa'yo yung mga followers mo na yon, okay? Aalis at aalis din yun. Ayan ang kagandahan pa dito, ang mga followers ng mga Como is hindi mga bots lang or yung mga, alam mo yun, parang gawa-gawa ng mga followers lang. Hindi, dahil dito kasi totoong mga tao to, okay? So, alam ko yung iba dyan gusto niya malaman kung paano gawin yun. So, stay tuned lang, okay? Watch the full video lang. So, pero bago yun, if bago pa lang po kayo sa aking channel, subscribe mo na idol kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba done, and then, paki-turn on mo notification bell icon, dahil malay mo, isa ka sa mapili kong manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 10,000 subscribers. So malapit na po mag 10,000 idol. Ano pa hinantay mo? Subscribe mo na yan. Thank you so much. So ayun, tara. And maliban pa dun, pwede ka makakuha ng mga tips dito kasi lagi po ako mag-upload ng mga videos about sa mga ganitong contents, okay? Na talagang makakatulong sa atin or sa social media life natin. Alright, so start na natin kagad to, huwag na patagalin pa. So unang-una sa lahat, syempre simple lang. Meron tayong ayusin sa ating TikTok account mismo. Okay, click mo lang itong Play Store. Sa Play Store idol, okay, sa Play Store, ang gagawin mo lang dito is type mo lang dito, syempre ang TikTok. Ngayon, bakit nga ba kailangan pa hanapin ang TikTok sa Play Store? Para po malaman if ang TikTok mo is updated or hindi. Ngayon, kapag open ang nakalagay dyan, so meaning niyan, updated po ang TikTok mo. So, ayun ang purpose, paki-update ang TikTok, okay? Pagkatapos i-update, gawin natin yung second step. So, yan, i-click mo lang update dyan. So, matik mag-update yung TikTok ko dyan, okay? So, ngayon, kapag na ano mo na yan, or kapag na-update na, or kapag goods na, syempre, open natin TikTok natin. Okay, so, start ko lang ha, kasi na-open ko to kanina eh. Ayan. So, TikTok, asan ka na? Ito. Ayan. <clears throat> So, dito, wait. Kasi yung sounds, ayan. So, punta ka dito sa profile mo. Ito.
Ayan. Pagkatapos dito, pumunta ka po sa pinakataas, upper right corner. Ito. Ayan, click mo yan. Punta ka sa privacy, ay settings and privacy. Ito yung isa sa mga crucial part para gumana yung strategy na ituturo ko sa iyo or sa inyo. So, una dito is yung click mo yung privacy. Sa privacy loads, dapat dito, sa private account, naka-turn off yan. Kasi once na naka-turn on yan, so meaning account mo is naka-private. So, wala rin, hindi makikita ng mga kung sino-sinong tao lang dyan, di ba? Hindi, paano ka ma-follow kung naka-private yung account mo? Kasi napaka-importante yun, idol. So, dapat ito, naka-private. Is turn off po yan dapat, okay? So, assuming na naka-turn on to, paki-off mo. Like ito, naka-turn on yan. Paki-gawin mo siyang ganito para naka-turn off na siya. Ito, ayan, okay? So, activity status, paki-on mo yan. Suggest your contacts to others, click natin yan. Ito, lods, crucial din to. Dapat dito lahat naka-on yan, okay? Kasi, bakit nga ba dapat naka-on yun sa contacts, sa Facebook friends, people who open or send links to you? Kasi ganito yan. Sa contacts, sa mga friend mo sa Gmail, mga taong meron kang phone number nila, yung mga contacts mo, as in sa phone book mo, lahat yun, idol. Kapag gumawa sila ng TikTok, isa-suggest yung profile mo sa kanila para i-follow nila. O, diba? Matik, doon pa lang makakuha ka na agad ng mga followers, which is mga kakilala mo, mga friends mo, or tawag dito, mga kamag-anak mo, diba? Malalaman nila na may TikTok ka, ganun. So, sa Facebook friends naman, same. Dito naman mas maganda kasi syempre mas marami kang contacts, mas marami kang friends pagdating sa Facebook na gumagamit din ng TikTok. So, mga friends na gumagamit ng TikTok tapos naka-on din yung ganito nila, so isa-suggest yung profile mo. Okay? Sa profile nila, tapos i-follow nila yon kasi syempre kilala ka naman nila, bakit hindi nila i-follow? So, matik, i-follow ka. Kumbaga, mandatory ng mga friends mo sa Facebook, i-follow ka talaga kasi kilala ka naman. Diba? So, ayun kagandahan. Kaya that's why dapat naka-on to. Si TikTok na mismo magsasuggest ng account mo sa mga TikTok account nila na i-follow yung account mo. Okay? So, ganun. Diba? Ang galing. So, TikTok na bala. Well, if naka-on lang to. Pero kung di naka-on yan, naka-turn off yan, walang mangyaring ganun. So, paki-turn on yan, idol. Okay? Ito naman sa mga nagsisend ng links, tawag dito. Same na rin naman sila. Basta yung mga contacts na nakakilala mo, ganun. Okay, so yun. Dapat yung tatlong to naka-on. Okay? So, yan. I hope na dapat naka fix na yan. Okay? So, naka-turn on na yan. Back na natin yan. So, next is, ito sa mga the rest na to, huwag nang galawin to, goods ka na dyan. Pero ito sa profile views, pwede mo naman i-on to para makita mo yung sino nang stock sa profile mo. Okay? So, back na natin yan. So, home na natin, clear mo yung Facebook. Pagkatapos yan, meron ka pang isang application na kailangan i-download. So, anong application nga ba yun? So, ito yan. Tikio.
Ito ang makakatulong sa'yo para dumami ang followers mo, para mag-boost yung followers mo sa TikTok. So, punta ka lang ulit sa Play Store. Play Store lang, tapos type mo lang dito yung mismong pangalan niya. Wait. Ito. Pagkatapos lalabas to, ito yung application. Kailangan i-download yan, okay? So, ito siya. So, napaka-effective nito. Talaga namang agad-agad makakuha ka na maraming followers if ginamit mo to. Okay? So, install natin yan. Ngayon, kapag na-install mo yan, wait mo lang. So, hindi naman siya ganoon kalaki. Napakaliit naman ang size niya, idol. Okay, so meron siyang 1 million downloads and 15 MB lang siya. Tapos ang ratings niya out of 5, 4.9. Tapos tinan mo ang reviews niya, 262K. So napakadami, diba? Halos half million ang reviews niya, pero positive halos lahat, diba? So ayan, kapag na-install mo yan, open mo lang of course. So meron tayong konting setup na gagawin dito, okay? So pwede ka mag-login with Google, pwede ka mag-login anonymously. So pwede mo yung click mo login anonymously, login in progress, tapos dito lagyan mo username mo ng TikTok mo. So pwede ba ako maban dyan, idol? Hindi, hindi po, dahil dito kasi ang mga nagfa-follow rin sa mga tao rin, hindi mga bots. So safe na safe ang TikTok account mo dito. So click mo yung TikTok mo, i-copy mo lang yung profile mo or yung ID mo doon or yung user ID mo. Tapos sa profile. Okay. So ito yung ano natin dito, no? Ito yung user ID natin, long press mo lang yan. Wait. Ayun, sana nakopy na siya. Balik ka doon, username. Ito. Di siya nakakopy ng ganun-ganun lang, gayahin na lang natin. Okay, just chill. Okay. Kahit ano mo na yung, ano idol ah, yung at kahit huwag na ilagay yan. Just chill, WWF, yan. Tapos continue mo lang, hahanapin niya na yan yung ano mo, yung account mo. So siya na bahala hanap dyan. Ito na account natin, di ba? So ngayon ang gagawin mo dito is, ang kailangan mo lang is mag-follow, pagfa-follow ka, and magkakaroon ka ng points. Ngayon yung coins mo na yun, yun ang ipagpapalit mo sa mga followers din. So click mo tong follow and get 5 coins, okay? Yan, pagkatapos nito, i-follow mo siya. Pagkatapos na i-follow, back ka kagad doon. Eto, back ka dito. And wait mo magkaroon ka ng 5 points. So, kapag di if ever na di gumana, ulit-ulitin mo lang hanggang sa magkaroon ka maraming points dito, okay? So, ito, follow natin ito siya. Yan, follow mo lang. Tapos balik ka doon. Yan, babalik ka dyan. Tapos wait mo hanggang sa, ayan, dumagdag na yung 5 points natin. So follow mo rin to ulit. Basta ganun lang gawin mo. Paulit-ulit mo lang gawin yun. Follow ka lang ng mga tao dito. Tapos magkakaroon ka na ng points dito. Tapos yung points mo dyan, kagandahan pa dyan, ay pwede mo siyang ipapalit sa mga followers lang. Okay? So ganun katindi. So follow mo ulit yan. Minsan kasi hindi siya gumagana. Pero syempre, ulit-ulitin mo lang. Di naman nauubusan yan, Lods eh.
Diba? Ganun lang, follow and follow mo lang. Ngayon dito, huwag kang mag-unfollow kasi kung makita mo, diba, kaya na 5 points tayo, bumawas ng 3 points. So, kapag ka ganun, kapag nag-unfollow ka, mababawasan yung coins mo. That's why, kapag nag-follow ka doon, huwag mo i-unfollow, i-follow mo lang sila. Okay? So, yan, follow pa natin to. Okay, na-follow na natin. So, yan, babawasan naman yung coins natin yan. Kaya dapat talaga, okay, maging consistent ka na sa pag-follow. So, yan, back na natin. So, di ba nababawasan ka? Kaya dapat huwag mo talaga sila i-unfollow. Kung familiar sila sa mukha, kung familiar na, na-follow mo na, huwag mo nang i-open. Okay. Pero sa mga bago-bago lang na, i-open mo kasi follow mo para magkaroon ka ng points. Ito, 14 points na tayo. Ito, hindi ko ito na-follow kanina. So, follow natin yan. Okay, tapos balik ka naman doon. Tapos wait mo naman dumagdag ang coins mo. Ayan, 19 points na tayo. 30 coins na tayo, di ba? So, clear mo yung TikTok. Open mo yung TikTok mo. Okay, pagkatapos punta ka sa profile mo. Okay. Ayan, nasa profile ka na. Kung makikita nyo, tatandaan nyo, meron tayong 385 followers. So, ang gagawin natin dyan, i-click ko yung boost dito. Okay. Ito yung booster, click mo yan. So, i-exchange coins mo ba? I-exchange mo. Yan, kung makita mo, naka-exchange mo na yung coins mo sa mga followers. So, wait mo lang hanggang sa may magdagdag ng mga followers sa ito. Kung makita mo, dalawang followers na agad dumagdag sa atin. 3 followers na agad dumagdag sa atin. Diba? Ganon kabilis, lods. Ganon kabilis ang mga followers dito. Okay? So, legit ba yan? Let's see. Nandun na talaga yung 3 followers na yan, ha? Check natin. So, diba? So, matik yan, lods. Hindi pa nagre-reflect yung ibang followers eh. Pero at least, meron na agad dumating. O, ito, 386 na. See? Matik yan, lods. May magpa-follow at may magpa-follow talaga yan sa'yo. Ito siya, oh, diba? So, paunti-unti yan. Paunti-unti mo lang gawin yun. Paunti-unti rin dadami ang followers mo. Kasi napaka-basic, diba? Ganun lang kadali dumami ang followers sa TikTok. Walang kahirap-hirap, lods, diba? So, yun lang. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out. Keep safe, everyone. Bye-bye.